Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.
Ay guys. Karon, nahuman na lang ko sa akong tanan buhatonon. Nakaligo na lang ko. Ang isa tulog gihapon. Karon, kay gusto mo akong balos. Atuwa siyang make-up man. Tulog pa man kay siya ta. Natulog pa kayo siya, guys. Lami kayang hinangog. Ano ra tong gamiton, guys. Paits ng skin. Mas nindot baga-baga. Dapat nagyapoy form. O, di ba? Tapos, dapat na meron sa gilid. Sige. Tapos, ay, hindi siya matulog, guys. Tulog mantika ni siya. Di kaya na siya makamata. Oh my God. Yahi kinapukawon. Hindi rin mag-call. Alip din.
Syempre, lipstick. Ay. Shit, saba kay motor sa gawas. Diba? Ano man? Atong i-over kamay para kung tayo pulpy lips. Ay, si McDonald. Pwede na, guys. One more. Right, diba? Dire po. Malingin dapat. Hinay lang. Diba? Cute ko siya. Sana, guys. Balik dire. Lato na to na mata sa iyang reaction. Lato na to yung mata. Lato na to makamata.
A few moments later.
Ban. Ban.
Ano?
Nagluto ka na?
Ako na naman. Ako na naman magluto. Ikaw pala. Kanina pa ako gumagala. Ikaw tulog na tulog.
Ano may ulamin?
Ano pa sa'yo? Ikaw na bahala. Ikaw na bahala mag-isip. Ikaw na naman. Kanina pa ako.
May pagkain ba natira dyan?
Wala na. Magluto ka. Magsaing ka.
Di ba may natira pa maulam?
Wala na.
Hmm?
Wala na.
Di ba may ulam pa man yun?
Magluto ka na lang gani. Ulit-ulit. Luto ka na lang kasi.
Ah! Para ko na naginip.
Na?
Hindi ko na matandaan.
Parang kang tanga. Kulang ka lang sa kain siguro.
Gutom ako.
Buti pa kumain ka, mangayat ka pa. Kain ka na. Kung ka man kaya. Ay, tagal man sila hindi nag-chat na. Oh.
Kaya ulamin natin.
May chorizo pa, magluto ka na lang.
May natira pa?
Parang meron pa ata, tingnan mo yung plato.
Lucy! Ito ka? Si? Hmm?
Ay.
Tingnan ka, kiss ka. Kiss.
Lapit na tumatapos pinapanood kong k-drama ba?
Ay.
Wala na naman akong panoorin.
Ha?
Lapit na matapos pinapanood kong k-drama. Wala na akong papanood.
Puro ka k-drama, k-drama. Wala ka ng oras sa akin.
Mahimik ka na lang. Buti pa, kumain ka na lang. Gutom lang yan.
Hindi ka kain?
May anak ko.
Lucy! Do you want to eat?
Ay. Wala man sana mag... Ito na. Hanap muna ako ng mga k-drama.
K-drama, k-drama. Puro na lang k-drama.
Parang tanga.
Natulog ka lang, gutom na gutom ka na. Wala ka namang ginawa, igo ka lang natulog, kahaba-haba ng oras sa tulog mo.
Wow.
Ako natapos na lang ako maghugas, maglaba, ikaw eh, tulog ka pa rin.
Ha?
Tapos na lang ako maglaba at saka luto, ikaw tulog pa rin.
Ano mo?
Tapos yun, gigising ka lang nagmagkain.
Sabi naman.
Grabe naman talaga. Sarap ng buhay.
Ilang oras nga lang yung tulog ko. Kaya siguro kapot siyang oras.
Wala. Natapos na lang akong maglaba, pati maghugas. Walang isang oras. Ano yun, gimagic ko yun?
Uy, kakain ka. Ubusin ko lang to.
Bahala ka. Nahiya ako sa'yo.
Ha?
Bahala ka, nakakahiya sa'yo. Pagod ka matulog.
Marunong ka pala maya.
Pagod ka pa natulog galing. Gutom ka pa, kawawa ka naman.
Akala ko gabi na.
Gabi. Grabe sinag ng araw, tapos ngayon gabi. <laughs>
Ano tubig?
Kuha ka eh.
Walang tubig.
Bili ka sa labas.
Bigyan daw ko.
Bahala ka dyan. Swerte ka masyado. Ikaw pa yung nakapagpahinga, ikaw pa yung mangutos.
Matulog ka?
Buti ka pa. Nakatulog ka, nag-blooming ka. Sana all, nag-blooming. Natulog lang.
Kawawa ka naman pala. Naawa ako sa'yo.
Blooming ka lagi kahit na tulog lang, nakatulog ka lang.
Hmm? Nasa lahi siguro.
Ha?
Nasa lahi.
Ano palalahi nyo? Unggoy. <laughs>
Yung parang mga Kastila ba, mga
Spanish? Spanish bread. <laughs>
makinis, pag ano, pag <clears throat> bagong gising, parang blooming.
Kinis ka dyan. Kinis ka dyan. Mukha mo marami.
Parang na-inlove ako ulit.
Yan na bang kinis para sa'yo?
Oo. Marami rin nasabi.
Sira siguro mga mata nun.
Nga, nahindap ka sa akin.
Grabe naman talaga mga kain.
Paki mo.
Uy, hindi mo ko iniwanan.
Ay.
<laughs> Grabe ka naman talaga. Hindi man lang ako iniwanan.
Kanin na nga lang, oh.
Ganyan ka talaga kagutom. Grabe naman talaga.
Kaya tanong ta kayo na kung kain ka, hindi. Tapos ngayon, kainin ko lahat. Sisihin mo ko, maubos.
Yan na.
Siya talaga yung utak mo.
Tingnan mo talaga katawan mo, Mako. Laki-laki mo na. Kung day off, buong araw halos matulog.
Wala to.
Tapos babangon lang kakain. Wow! Yahay.
Kala ko nanonood ka.
Along.
Iingay mo.
Bawal pala makipag-usap. Wala man, naghahanap pa man ako kung anong ang tingnan ko.
Alam mo, kumakain ako, kinakausap mo ako.
Para hindi ka masyado makapokus, baka maubos mo pa yung isang kalderong kanin. Focus ka masyado. Kausapin na lang kita habang naghahanap pa ako ng papanurin kong bago.
<clears throat> Korean, Korean. Dapat tangkilikin mo yung gawang Pilipino. Eh,
Nanonood naman ako.
puro sa ibang bansa na lang iniidolo nyo.
Hugasan mo yung pinagkainan mo, ha.
Puro Kalimino, Limino, Park Yunso.
Wow, ha? Parang ikaw yung mas mahilig, ha.
Eh,
Mas kilala mo pa. <laughs>
meron akong gusto na movie sa Korean.
Ano?
Kalimutan ko lang title.
<laughs>
<clears throat>
Hugasan mo yan. <laughs>